Ang gwapo ng guest sa Showtime. Ibang level ang kagwapuhan. Ngayong March one ang daming ganap ng KimPau. Nanguna na rito ang pagbisita ng aktor sa It's Showtime. Hiyawan at sigawan ang maririnig sa studio. Buti na lamang naroon si Meme para sa karagdagang pangbibisto at pang-aasar. Grabe ang pagkabisi ng dramang ito. After showtime, dumiretso si Kimmy at Paulo para sa kanilang recording. Kasunod nito, ang may aabangan na mall show sa Dasma. Ang daming ganap, unang araw pa lang ng March. Grabe ang good vibes at busy schedule nila. Ayon nga sa mga komento, so pretty ni Kimmy sa Pinterest niya. Ganyan. O ganda ng sweetheart mo, Pau. Lalong madami ang kakagusto. Kaya pakasalan mo na. Baka maagaw pa sa iyo. Ibang level ng pagandahan, ewan ko ba, bakit ang daming nagagalit kay Idol? Tuwing present siya sa Showtime. Mga ding at Berjong na host, abangers nga rin sa mga pangmalakasan niyang outfit at everyday hairstyle, ang makeup. Ayon pa sa isang komento, in fairness, kilig kami sa mga magandang ganap nila. Last month pa natin ito inaabangan. Consistent ang KimPau sa galaw nila may prod. O wala, real ang organic. Meaning, magjowa ang galawan, hindi lang tandem, but partners in life. They're supporting and take good care of each other. Ganyan sila magmahalan.